Isang magandang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Ako po si Roel Morales. Muli po dito sa Landas ng Pag-asa ay inaanyayahan ko kayong samahan akong pagnilayan ang salita ng Diyos at pagsalu-saluhan natin ang biyayang ito mula sa Panginoon. Mula sa Mateo, ikadalawamput tatlong kabanata, isa hanggang labindalawa. Marami na naman turo ang Panginoon sa kanyang mga alagad. At isa sa mga ibinigay niyang halimbawang turo ay ito, ang pagiging mapagpakumbaba. Hindi ba napakasarap? Siguro kayo'y naimbitahan sa isang handaan, halimbawa sa isang kasalan, sa isang party, sa isang birthday party. At kung kayo ay espesyal dun sa nag-imbita sa inyo, malamang kayo ay ilalagay sa magandang upuan o at, at, at lamesa. Di po ba? Kayo ang mga panauhing pandangal na tinatawag, special guests. At yung mga special guests, yung mga pang, panauhing pandangal, ito yung may magagandang plato, maganda ang lamesa, at pinagsisilbihan sa kanilang mga pagkain. Hindi sila tumatayo para kumuha ng pagkain, ipin-, sinisilbi sa kanila ito. Masarap ito. Aminado po ako na kapag minsan napakaalwan, di po ba ayaw na, hindi na tayo na, hindi na tayo naaabala sa ating ginagawa. At higit sa lahat, nakikita ng mga tao, uy, special yun. Sinisilbi ang kanilang pagkain. Subalit mga kapatid, ito na naman ang turo ng Panginoon na paulit-ulit niyang sinasabi sa Ebanghelyo. Huwag kayong maging mag-, mapagmataas sapagkat kayo ay ibababa. Sa halip, kayo ay maging mapagpakumbaba upang kayo itaas ng Panginoon at mas, maging mas malapit sa Kanya. Hindi naman po masama na tayo ay maging panauhing pandangal. Hindi naman po masama na tayo ay maging espesyal sa mga nag-iimbita sa atin. Siguro ang itinuturo lang ng Panginoon ay ito. Kahit saan kayo mapunta, tandaan mo na wala kang karapatan para sa, sa tra-, pagtratratong iyon. Ang nararapat sa atin ay ang, at ang mababang upuan, ang, ang simpleng upuan, sapagkat ang tawag ng Panginoon sa atin ay maging lingkod niya. Tandaan po natin sa huling hapunan, hindi po ba? Anong ginawa ng Panginoon? Ginawa niya ang isang bagay na ginagawa lamang ng mga pinakamababang alipin sa mga tahanan, ang maghugas ng paa ng mga apostoles. Kaya nga, si Pedro, medyo galit pa siya, hindi mo gagawin yan sa akin. Subalit, naituro sa kanya ng Panginoon at sinabi sa kanya, sa mga apostoles, binigyan ko kayo ng halimbawa. Ngayon, yan ang gawin niyo sa isa't isa.
Mga kapatid, ano ang ating identity? Ano ang ating pagkakakilanlan? Ang atin po bang identity ay nakabase sa ating yaman, o sa ating kakayahan, o sa ating hitsura, sa ating kasuotan? Ang atin po bang pagkakakilanlan ay nandoon sa I D at nakalagay na special guests? Ang atin bang pagkakakilanlan ay kung ano yung meron tayo? Hindi, sabi ng Panginoon. Ang inyong identity, kayo ay mga lingkod. Kayo ay mga lingkod. Kaya kayo dapat ang maglingkod sa inyong kapwa. Espesyal tayo sa Panginoon kung ang buhay natin ay nakatuon sa paglilingkod sa ating kapwa. Napunta po ako sa isang uh, uh, kumbento ng Missionaries of Charity. Kilala niyo naman po siguro si Ma- Saint Mother Teresa, no? Sila po yung nag-aalaga ng mga taong napupulot nila sa kalsada, inaalagaan nila. At you know, yung mga may sakit, pinagagaling nila. Hindi nila ito kaano-ano. Subalit, ginagawa nila ito sa bilang pagma-, uh, ekspresyon ng pagmamahal nila sa Panginoon. Ang sabi ni Mother Teresa noon, nung tinanong siya ba't niya ginagawa yon, sabi niya, sapagkat ang mukha ng bawat isang may sakit na ito na kinukupkop namin ay mukha ni Kristo. Mga kapatid, sa mundong ito, ang alipin o ang mga tagapaglingkod ay mababa ang kinalalagyan. Hindi sila masyadong iginagalang o binibigyan ng pagpapahalaga. Subalit sa kaharian ng Diyos, ang mga tagapaglingkod, ang mga alipin ng Panginoon, ang siyang itinataas at binibigyan ng pagpapahalaga. Sa pamamagitan nito, mga kapatid, kapag tayo'y may ginagawang isang bagay, para kanino ba ito? Para itaas ang ating sarili? O para bigyan papuri ang Panginoon? At kapag tayo'y may nagawa, kapag tayo'y may natulungan, tayo ba ay nagmamalaki sapagkat tayo'y magaling o tayo'y may kakayanan? O tayo ba ay nagsasabing, ginawa ko yan dahil mahal ko ang Panginoon at nais ko siyang paglingkuran? Ang tawag ng Panginoon sa atin ay maging mga lingkod niya. Isipin po natin, kung lahat ng tao ang gusto nila ay maglingkod at magmahal, siguro po wala pong giyera, walang alitan, ang lahat ng relasyon ng bawat tao ay napakaganda. Subalit kadalasan sa mga kaguluhang nangyayari, ito ay dahil tayo'y nagpapataasan at nagpapagalingan.
Siguro, pansamantala, sisikat ka. Pero hindi sa mata ng Panginoon, sapagkat ang binibigyan niya ng pagpapahalaga ay yung mga nagpapakumbaba. Kaya sabi niya, ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Ito po siguro ay isang panawagan din o turo, lalo na po sa mga namumuno o leader ng mga simbahan, ng mga community, at leader ng ating pamahalaan. Sinabi rin niya po sa, sa ebanghelyo natin ngayon. No? Sabi niya, yung gina-, inuutos ninyo o itinuturo ninyo, hindi niyo naman ginagawa. Sabi pa nga niya, nagpapataw sila ng mabibigat na pasanin sa mga tao, ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagpasa ng mga iyon. Tawag natin ng magulang ko noon, pag ako ay hihiga-higa lang at hindi ako tumutulong sa bahay, sabi niya, ano ka, senyorito? Hindi po ba? Ang nais po ng Panginoon sa mga namumuno sa ating simbahan, sa ating komunidad, sa ating bansa, sa ating pamahalaan. Kung ano ang nais ninyong gawin ng pinakamababang lingkod ninyo, kayo muna ang maunang gumawa nun. Kaya nga, sabi ng Panginoon, binigyan ko kayo ng halimbawa. Ngayon, gawin ninyo ito sa isa't isa. Mga kapatid, sa atin pong ebanghelyo ngayon, itinuturo ng Panginoon kung papaano magli-, maging lingkod niya. Sana po sa ating pagsamba ngayong araw na ito, hilingin natin sa Panginoon na bigyan niya tayo ng biyaya upang ang tuksong maging mataas, maging pinaka, pinakamagaling, pinakamalakas, pinakamayaman, pinakamarunong, ang tuksong yan ay mawala. Sa halip, ang hilingin natin sa Panginoon na tayo ay turuan niyang maging magpakumbaba at hindi kumuha ng ating identity sa ating ginagawa. Ang pagmamahal nawa ng Panginoon ang maghari sa bawat isa upang ang paglilingkod ang ating bigyang atuon at bigyang atensyon. Sa araw na ito, mga kapatid, sana tayong lahat ay lumuhod sa Panginoon at isurrender sa Kanya ang buhay natin at lahat ng ating mga kakayahan. Muli po, Ruel Morales, dito po sa Landas ng Pag-asa. Sana po, ibahagi niyo po ang biyaya ng Panginoon sa ibang tao bilang uh, tagapaglingkod ng lahat ng tao, kagaya ng paglilingkod ni, ni Kristo sa atin. Isang magandang araw ng linggo sa inyong lahat.